Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, bago tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, binabati din po natin ang ating mga kababayan sa abroad na lagi po nating nakakasama, no? At lagi pong sumusuporta. Okay, uh, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin yung uh, naging pahayag po o, nag, o yung mga pinost ah, o yung ginagawang kadramahan pong muli nitong ni Kitty, no? So para maintindihan po natin at mabigyan po natin ng matinding birada, eto po, panoorin po natin, hiramin ko muna yung video ito sa atin pong kaisang vlogger, oh, sa isa, sa kaisa po nating vlogger. So eto, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Oh, naglabas ng sama ng loob, naghihinagpis, nangungulila, mm, nagluluksa, lahat na, sabihin nyo na. Oh, tignan ninyo, kita nyo mga kababayan, Kitty Duterte, nagpost na. Oh, mga D D S, anong reaksyon ninyo? Kay Kitty na mismo galing yan, oh. Oh, Kitty Duterte. Oh, five hours ago, Kitty Duterte. Ayan. Oh, post niya patungkol sa tatay niya.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, ayon po sa ating kaisa, ayon po sa ating kasama, ah, ay naghihinagpis itong si Kitty. Ah, naghihinagpis, nalulungkot, lahat-lahat na, na para bagang nagdadalamhati na, no? So alam ninyo mga minamahal ko mga kababayan, kung titignan po ninyo dito sa ating screen, ano, ito pong larawan na ipinalabas po nitong ni Kitty na anak po ni Rodrigo Roa Duterte sa labas o sa ibang babae o sa isang babaeng Makati, no? Ay talagang mapapansin ninyo na punong, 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 puno po ng kadramahan. Punong, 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 puno po ng ano, paawa effect, no? Kung titignan ninyo, hindi pa po namamatay si Rodrigo Roa Duterte, hindi pa po nakalagay sa kabaong, aba, kung titignan nyo dito sa ating screen, halatang halata po na scripted, ha? Scripted po yung ginagawa po nila, lalong-lalo na po nitong ni Kitty. Eh mantakin ninyo, ha?
Hindi pa naman patay si Rodrigo Roa Duterte. At ayon pa sa ating nakalap na impormasyon, okay naman po yung kalagayan ni Rodrigo Roa Duterte doon sa The Hague dahil kompleto po siya ng kanyang mga pangangailangan. Ha? Magmula sa cellphone, ah, sa komunikasyon, magmula sa kanyang mga gustong kainin, nakakain niya. Mula sa magandang tirahan, magandang tulugan, magandang C R, lahat nasa kanya na halos na para bagang hindi naman talaga nakakulong. Pero sa kabila nito mga kababayan, ah, etong nakakatawa, marahil nag-usap itong mag-ama para makuha yung simpatya ng taong bayan at syempre para masira ang ating mahal na Pangulo. Malamang kinausap ito ni Kitty na itay, ama, daddy, kung ano man tawag niya sa demonyong ito na si Rodrigo Roa Duterte, magsuot ka ng barong, ah, magsuot ka ng, ng slacks, ah, at pagkatapos humiga ka na para bagang patay na. No? So, kinausap ni Kitty para nang sa ganon, gawin niyang katawa-tawa yung kanyang ama o maging kaawa-awa yung kanyang ama. No? Talagang masasabi natin na desperado na po mga minamahal ko mga kababayan, ito pong mga Duterte, lalong-lalo na po itong si Kitty, na kung saan ay gustong-gusto niya nang nasalaya ang kanyang ama. No? Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, akala yata ni Kitty na madadala niya, mauuto niya ang taong bayan sa diskarte niya. Hindi niya alam na nagmumukha siyang katawa-tawa sa ginagawa niya. Mantakin ninyo, halatang halata naman po talagang scripted. Hindi pa patay, pero handang-handa na, naka, nakapicture na, talo pa ni Rodrigo Roa Duterte yung ilalagay na lang sa kabaong. Meron bang ganon? Wala. Ang alam ko, pag nasa loob lang ng selda si Rodrigo Roa Duterte, eh halos naka-short lang yan. Ha? Naka-t-shirt lang yan. Pero magtataka kayo, sinadya ng lukalukang si Kitty na pasuotin ang kanyang ama ng barong. Ha? Pasuotin ng barong. Pasuotin ng slacks, no? At magpanggap itong si Rodrigo Roa Duterte na patay. Kasi kung titignan nyo dito sa larawan, ha?
Kung titignan nyo dito sa larawan, tignan nyo. Ha? Talagang yung forma, yung pagkatulog, yung pagkahiga ni Rodrigo Roa Duterte ay forma ng isang patay na kung saan ilalagay na lang sa kabaong. Hoy, anong gusto ninyo? Gusto yatang gawin ng mga Duterte na tanga. Gusto yatang gawin ng mga Duterte na bobo ang mga Pilipino sa mga diskarte nila. Hoy, mga Duterte! Nagkakamali kayo. Hindi nyo magogoyo, hindi nyo na maloloko pa ang mga Pilipino. Dahil alam na ng mga Pilipino kung ano at sino kayo at kung gaano kayo kagaling magdrama, kung gaano kayo kagaling gumawa ng istorya, ng drama at iba pa. Dahil kayo ay mga best actress, best actor talaga naman. Ha? Hoy, Kitty! Wala ka na bang ibang bago dyan, iha? Ha? Wala ka na bang ibang bagong diskarte? Yan na lang bang naiisip mo? Tanga! Kung inaakala mo na sa ginawa mong yan, sa pagpupost mo na parang ilalagay na lang sa kabaong ang tatay mo, ah, ay maloloko nyo ang taong bayan. No way! Ah, diyan ka nagkakamali, Kitty. Kung gaano kapangit yung pagmumukha mo na rito, na uh, ritokada, ah, ganun din kapangit yung diskarte mo. Ah, ginagawa mo kaming tanga, bobo. Yung totoo may sakit at totoong mamamatay na, hindi ganon ang dapat na makikita ng taong bayan. Ah, mali yata, mukhang hindi mo pinag-aralan yung kadramahan, yung kaartian o kaartihan o paawa effect ninyo. Mukhang minadali ninyo. Ha? Eh ano naman ngayon kung sakali mang mamamatay na nga tatay mo? Ha? O Kitty, ano naman ngayon? Pasalamat ka nga, mamamatay na tatay mo. Ha? Hindi niya na mapagdudusahan pa. Yung dapat niyang pagdusahan ng ilang daang taon sa kulungan dahil sa kawalangyaan ng tatay mo. Ha? Sa totoo lang, Kitty, sa pinost mo na yan, milyon-milyong Pilipino, ha, ang matutuwa na mamamatay na yung demonyong tatay mo na walang ibang ginawa kundi puro kasamaan nung siya ay nabubuhay pa.
Ah, Kitty! Ah, akala mo pag nilabas mo yung post mo na yan, daan-daang mga Pilipino o daan-daang milyon mga Pilipino ang, mat- ang malulungkot, tanga. Sa ginawa mong yan, lalo lang na binigyan mo ng pag-asa at lalo lang na nakikita at nagbibigay saya ito sa mga biktima ng tatay mo na naghahangad ng hustisya sa ginawa ng tatay mo sa buhay nila. Tanga! Ha? O, Kitty, baka gusto mong gumawa uli ng iba pa. Ah, ibang mga paawa effect naman. Gumawa ka yung, yung kapanipaniwala naman. Ha? Yung kapanipaniwala naman. Grabe ka naman, Kitty. Eh, alam niyo mga kababayan, dahil alam naman po ng mga Duterte, na kilalang kilala na sila, bunyag na bunyag na sila, ayun. Kaya ang ginagawa nila, puro paawa effect na lang. Hindi na nila makuha eh. Hindi na nila ma, hindi na nila maloko eh. Hindi na nila mapaniwala yung mga Pilipino na dati ay naniniwala sa kanila. Kaya ang ginagawa nila ngayon, puro paawa effect. Ha? Puro paawa effect. Diyan kayo magaling. Ha? Diyan kayo mag- magaling. Parang si Bong Go lang eh. Na nung hinuli si Digongyo ng Interpol, ayaw magsalita kapag walang walang background na natugtog, walang background na kanta na nakakalungkot. Ganon. Talaga naman. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, dahil kilala na naman natin sila, eh hayaan na natin. Talagang yan lang naman ang magagawa nila. Ang gumawa ng kadramahan para makakuha ng simpatya ng taong bayan. No? So pero ganun pa man. Ah, pero ganun pa man. Dahil alam naman natin kung ano at sino sila, pagbigyan na lang natin. Dahil baka kahit papaano, di ba, maibsan yung kanilang lungkot, yung kanilang nararamdaman. Pero tulad ng sinasabi ko, kung ano man ang nararamdaman nila ngayon, kung ano man ang nararanasan nila ngayon ay kulang pa yan sa ginawa nila sa mga Pilipinong nakaranas sa kanila ng kahayupan, ng katarantaduhan. Ha? Kulang pa yan. No? So, yan po ang ating birada sa araw na ito. So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po!